Pwedeng ang pinaka-guilty, sila ang nag-iimbestiga.
Dito sa Pilipinas, may mga kabi-kabilaring anti-corruption protests. Sa Quezon City, sinimulan sa misa ang pagtitipon-tipon ng iba't ibang grupo sa pamumuno ng Tindig Pilipinas.
Huwag kalimutan na malalim nga ang bahid, ang mantsa ng korap mula tao hanggang sistema, mula balat hanggang buto, mula mukha hanggang kaluluwa, hindi lang ikaw kundi ako, hindi lang sila kundi tayo.
Nagkilos protesta sila sa harap ng EDSA Shrine para hilingin ang pagtataguyod ng Independent Commission na bubusisi sa mga isyu ng korupsyon, lalo ang umano'y katiwalian sa flood control projects. At ipanawagan ang paglabas ng SALN o Statement of Assets, Liabilities and Net Worth ng mga halal na opisyal, partikular ang mga nasasangkot rito.
Hindi po pwedeng ang pinaka-guilty, sila ang nag-iimbestiga. Dapat independent commission.
Tama na ang pagnanakaw, tama na ang drama, totoong accountability naman. Sana may kasuhan, sana may makulong.
Huwag gawing negosyo!